Mga Bladers Gods. Ito niya, sombrero ka lang. Pilates niyo na kung sino magcha-champion. Ayan, wala yan. Kapag nakatawad ko yan, lulupugin ko yan.
Ikaw ba kalaban?
Ha? Hindi.
Magkalaban kayo?
May chance ang magkalaban kami.
Akala ko ikaw yung coach niya.
Hindi, Pards. May ano rin ako, Pards. May slot din ako, Pards.
Kung ikaw ang kalaban niya at pinatalo mo to, talagang huwag ka na lang umuwi.
Ay, pag ano, kaysa naman matalo siya sa iba, nagpatalo ako sa kanya. At least pag natalo siya ng iba, mababawi ko siya. Ano na lang, kung magkaharapan tayo, papanalo na kita isang beses. <laughs> Ganun na lang. Iya, iya.
Huwag ka iyak ha. Okay lang matalo.
Okay lang yan?
Okay lang matalo na part of the game yan, nak.
Ganyan talaga ang laro.
Ha? Pero galingan mo. Do your best, okay? Chill lang siya. Di siya nag-practice kagabi, pero... <laughs> Dad, turuan mo lang isang beses ulit!
Beli ka nga! Testing nga tayo.
Pahinga mo na ulit. Charge mo doon, baka malimutan mo. Go, kuya! Libre mo kami samgyup pa pag nanalo ka, ha?
Game, game.
May cash prize ba yan?
Alam. Beyblade. Na ano, ang Beyblade ang mapapanalunan mo rito.
Beyblade? Ay, bibilang ko na lang ng Beyblade yan!
Ay, rare na Beyblade yung mapapanalunan niya.
Ay, meron din yan. Pupunta kami Japan. Bibili kami rare Beyblade.
Kahit na trophy pa din yun. Isipin, ikaw naman.
Experience.
Ma'am, silaban mo yung Beyblade na nabili ko sa Divisoria. Dali. <laughs>
Isang tama ng talasik wasak pa. Huwag yun. Bladers ready. three, two, one, go shoot!
Mami, pag nanalo ka, gano'n lang, Mami.
Ang hina ng hina mo nak eh. three, two, one, go shoot! three, two, one, go shoot! Wala, malakas talaga Phoenix Wing kami.
Ay, ibigay mo sa kanya yung malakas.
Oh, sige, try mo nga to. Tapos ako gagamit ito. Tignan natin kung may diferensya ah.
Bigyan mo nga chocolate dyan para mag-sugar rush.
three, two, one, go shoot! Be, nasa hila ang problema, be. Parang di kumain.
Kumain ah.
Ano ba yung training training nating hila mo?
Oh, yeah.
Malungkot ka ba? Bladers ready. three, two, one, go shoot.
Pards, tama na practice, Pards. Late na tayo sa laban.
Tara na, Pards.
Yeah! Bakit mo niro-roll to, Pards?
Pards, mag sa sapatos lang ako.
Tangina, dapat kinukuha na ng sapatos mo yan, Pards.
O sige, kuha na mo, Pards.
Eh. Tangina, guys, ah, shoutout sa Peak. Baka naman, mabigyan tayo ng all access.
Wala ako lang.
<laughs> Hindi, kasi ako na magiging owner niyan eh. Tawagin yung Greek Peak. Greek Peak Book.
May Bladers name ka ba, Pards?
Oo. Tawagin mo na lang ako di ano, the Swiss First Swiss. Huh? Kaya mamaya ko na lang sabihin sa inyo kasi medyo ano pa ako eh. Nasa akin pa yung kapangyarihan ng pagiging ano eh, Swiss King.
Alam pagiging bano eh.
Hindi, Pards. <laughs> Swiss King nga eh. Ay, evento?
Ano, invento ka lang.
Di mo ata napapanood yung vlog ko, Pards eh.
Oo nga, Pards.
First time na twenty twenty-five.
Tama ka, Pards.
Ayun nga yung sinasabi ko eh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi lang na-update kasi kakagaling ko lang ng, ano, ng ibang lugar eh. Kaya lang ako nakabalik.
Ay, saan galing?
Sa Baguio, La Union. Gano'n lang ako doon, Pards.
Bawal?
Nag-temple-temple lang.
Oh, si Goku ka ba?
Nag-Chinese temple ako ngayon. Peaceful ako ngayon, Pards.
Ah.
Be, galingan mo ha.
Pre, eh, pre, ikaw
Galingan natin parehas ha. Naiiyak ka ba? Hindi naman. Nahihiya ka? Doon mahihiya ka doon? Kahit maraming tao? Huwag ka mahiya ha. Laban lang, Beyblade lang. Tapos kahit talo, okay lang.
Shake hands, shake hands, shake hands.
Shake hands pa rin. Tapos huwag mo pa, yung tinuturo ko sa'yo ha. Pag naglalaro tayo, pinapalo mo yung ring eh. Huwag ganun ha. Pag talo, okay lang. Ha? Ako bahala, ipaghihiganti kita ha.
Yan.
Taga nagpa-set up pa ako ng ano, pards. Oh, tangina, malakas daw to, pards.
Ano yan? Ano pangalan?
Hindi ko alam pangalan nito, pards, pero lintik daw to, pards. Poison, Poison Ghost?
Poison Ghost.
<laughs>
Paano mo alam? Poison Ghost? Poison Ghost?
Grabe naman yun.
Paano mo alam?
Si Burong, maglalaro ka din, Burong.
Hmm.
Laro yan.
Sabi ko nga sa'yo, Pards, nag-training pa nga ako sa Nepal.
Nepal, pards?
Nepal!
Nepal.
Eh, Epal.
Uwe.
<laughs> We, Epal.
Uwe.
Jesus, puro kayo bash sa akin eh. Ang Beyblade name ko, Pards, is um, Tai Long Zhao.
Ay,
Ay,
Ay, long
Lungjaw.
Tai Long Zhao.
Ma'am, anong Beyblade name mo? BOOMBOOM? Si BOOMBOOM.
Hmm. Parang BOOMBOOM Radyo ah.
Parang pabong tarat-tarat na yun. <laughs> BOOMBOOM naman naisip ng bata.
understand.
<laughs>
Eh, di kasi banggaan yung parts eh.
Oo, oh, kaplugan.
Sabagay, sabagay.
Ah, kaplugan yung parts.
Boom, boom, gano'n.
Boom.
Ah, gano'n pala yun, be? Yung ano, inspiration mo.
Ganun yung... Gusto niya kasi yung nawawasak yung Beyblade ng kalaban niya.
Ah, okay.
Ganun siya. Sak, di ba, Mabi? Oh.
Oh, nagugutom na si Tai Long Zhao ah.
Oh!
Oh, yari tayo kay Tai Long Jiao.
<laughs> Ginutom si Tai Long Zhao bago ang laban.
Tangina, di, di pa nakakalabas ng subdivision parts. Tayo.
Hindi kasi Pards, alam mo na. <laughs>
Siguro, kapatid mo si Din Taipong. O si Xiaolong Bao.
Hindi, Pards.
<laughs> Ha?
Iba yung Pards, restaurant yung Pards eh.
Ay, okay yan, ha?
Ginutom lang, Pards. Mamaya ma-acidin to si Tai Long Zhao eh. <laughs> Paano makakalaban doon ng Beyblade?
Papanisin ka lang ni Boom. Saan ka pupunta, Pards? Na Robinson?
Ay, oh, pusang galis. Sorry, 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 sorry.
Pards, sa gutom yan ni Tyler.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Parang ang punta mo, Eros, Pards.
<laughs> Sabi sa'yo eh. Uy, shoplift. <laughs> Bakit shoplift mga tropa? <laughs>
Ay, ina, burst yan. Pinapasa naman sa kabataan yung gawain niya.
Sorry, Pards. Ganun, ganun. Ay, gagi. Tatalbog tayong lahat. Kapit mga kaibigan.
Tignan mo, Pards. Ano ka ba naman, Pards?
Nagugutom. <laughs> Hindi ko na malaman kung ano yung bato sa hams eh. <laughs>
Pards, meron pa tayong ano rito, Pards, ha? Another setup Beyblade, ha? Oh. Sakto. May space ako, apat.
Parang bawal yun ah. May bakal ah.
Pards, parang malakas to, Pards.
Pwede ba yan?
Hindi ko alam, Pards. Parang nanlilintik, eh. three, two, one, go.
O, tamo? Parts, durog ka pa rin, Parts. Teka to, kakarga kita.
Oh, sabi sa'yo, trash talk eh. Wala ka kanina eh.
Ito, hindi, pangit kasi. Awan eh.
Hindi, talo ka sa trash talk, Pard.
Wala pa, wala pa.
Masyado ka mabait.
Oo. Ay, teka, teka, teka.
Foul na! Wala na agad. three, two, one, go shoot!
Pakita mo, bumabalik! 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 Baclaran! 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 Ha? Balik-balik, di ba? Baclaran. Makulit eh.
Go shoot!
Bumabalik! Baclaran!
Baclaran! Baclaran ako ni Bok!
Boom boom.
Pag tinawag BOOMBOOM, ikaw yun ha.
Jerry, Gabriel, Yo, Junnie Boy, Boom Boom, Hong, Burong.
Uy!
Hindi ko napalitan yung pangalan ko, Pards.
Try natin. Dito sa ano. Try natin yan.
Jam ako din, Jam.
Tara.
Tailong Jaw. Pards, Tailong Jaw nga, Pards eh.
Burong daw eh.
Tailong Jaw, paano ko mananalo kung burong yung nakalagay?
Ah, sabagay.
Kaya pala BOOMBOOM, bombastic pala. Ayun pala yun. Ha? Bombastic, telefantastic.
Siegfried Kuritara.
Pards, si Dora the Explorer, Pards.
Pakisuyo lang po, madedefault.
Chichiri chichi Beyblade.
Pumunta ako sa committee. Kinilir ko kung sino yung Bokman, tsaka yung Bok.
Jubanji versus Nosben.
Hindi ako yung Bokman, Bok lang.
Jubanji versus Samurai Chi versus Lola Amor.
Ayoko lang ano, ah, uh, may kamuka. Dapat ako lang. Di pwede magkaroon ako double ganger. Ha?
Quick Jexy versus Zenki.
Pwede, babarilin. Yeah!
Ken O versus Junnie Boy.
Tayo.
Mugiwara versus Boom Boom.
three, two, one, go shoot!
Tai Long Jao versus J M Mendoza. Gab.
Patay! Pagod!
Judging pa si Gab? Mamaya na yun.
Finish! three, two, one, go shoot!
Aaron.
Okay, Pards.
Danny. Wala pa. Wait lang si Danny. Jobert, laro. Wait lang si, ano, Sir Ryan Irwan.
Spin finish! Winner!
Laro ka, Irwan.
Leaders ready. three, two,
Ryan. Ryan, A Y, Troy D L S. Sino si Troy D L S?
four, zero. Panalo si Kuya. Apir kay Kuya!
Stadium thirteen.
Apir kay Kuya! Shake hands kayo, shake hands kayo.
Gian.
Ah. Talo, four zero.
Nice one. Okay lang. Bawi, bawi tayo.
Peace bump.
Bawi.
Peace bump. Peace bump.
Anton versus Lucas Akira.
Bawi tayo next game. Minamarkahan ko lahat ng tumatalo kay Mavi eh.
Stadium one.
May jacket siya na para siyang anime na Beyblade siya, Pards. Mamaya, Pards, kakarastiguin ko yung Pards. Tingnan mo. Mabs, mabawi kita dun sa tumalo sa'yo, ha? Ha?
Ryujin versus Vision.
One, go shoot!
Spin finish.
Golem Guy versus Dwayne.
Shobi. Siwo versus Another spin finish.
Abija versus
Pards! Bali ba ang ginawa ko sa kanya, Pards? Pinauna ko na siya. Yung Beyblade ko, pinalabas ko.
Ryuji minutes sa playing area.
Garon siya score three. Sabi ko, tama na. Nung nanalo, pumalakpak. Sabi ko, ay, bastos.
Tumastusan ka.
Nabastosan ako, Pards. Putang ina, swinip ko, Pards. Reverse sweep. Sabi niya, shit!
Ako, Bard.
Ito na pala ang tinatago technique ni Tai Lung Jiao.
To, to, to. Huwag ka magpanik, boom, boom.
Ken O. Pasa Ken O. Sirera rin. Nine, eight, four.
Okay, spin finish.
Versus Unique. Chopper versus
Spin finish! Panalo na!
Ryan. R Y A N Ryan. Eric. Rambo versus C J. Crit versus Bubu ng Pusa.
Sarap, oh.
Grabe ka ba?
Palong-palo.
Yo versus Mike. Stadium ten.
Nagsusumbong na sa akin.
Last.
Tinuturo niya yan daw yung tumalo sa kanya. Mamaya, be.
Sino?
Zero.
Ayun tumalo sa'yo?
Dudurugin mo yan, be. Pinong-pino. Yung tipong makakalimutan niya na yung Beyblade.
ten seconds, zero red. ten, nine, six, five,
Cong T V!
Ginoong Hamilaw!
Bobo mo! Bobo mo!
Pards, binobo mo naman, Pards.
Bagang! Bagang!
Ay!
Bagang! Cong T V! Umuwi ka na!
Go, let's go, let's go!
Leaders ready? three, two, one, go shoot!
Mahina pala yung nagawa, nagamit nating Beyblade na.
one zero, one zero.
Sige, dali mo, yan.
Yung may, yung may mighty band. Kuya! This, this is a fifty thousand Beyblade. Let's go!
three, two, one, go shoot! Go shoot!
Shoot nga.
Na-shoot.
O M versus Mac. Scarlett versus Troy E P.
three, two, one, go shoot! One zero! one zero!
Okay lang.
Uy, dahan-dahan lang, pinsan ni Jom yan, ha?
Kaya nga.
On
Pards, di ba tapos? In three, two, one, go shoot! Good!
next pair.
Ay!
Stadium four.
Ay! Sarado yung gate! Ah! Pinsan ka nga ni Jom. two, three.
Norbert, anong stadium number?
Leaders ready! In three, two, one, go shoot! Good! Ay! Ay! Ay!
Aski, ha? Aski, Rai, Ryan.
Ayaw na!
Panalo!
Last call, Aski.
Ito yung luhod mo parang finals na.
Next pair.
Now it's two to one in favor of C J.
Gago!
three, two, one, go shoot! Good!
Boom! Boom! Barilin mo! Barilin mo! Barilin mo! Barilin mo!
Barilin mo ba?
Versus Worcestershire, Henrik Raven.
three, two, one, go shoot! Gigil na gigil, oh.
Burigara versus Mac. U T versus Roy D L S.
Bago lang sa industriya to eh!
three, two, one, go shoot!
Okay, mukhang good naman ako. Nako, yari ka, Norbert.
Okay lang, okay lang. Eh, bata, di pa nga tuloy ito eh! Grabe ka naman!
Go shoot!
Okay, mukhang good. Napakaganda ng hatak dito. Tingnan natin. Oy! Sumilip yung Silver Wolf dito ni Mavi, pero mukhang buhay pa naman. Kaso nga lang mukhang maubusan na lang si Dragmaster. Ah. Yung Silver Wolf ni Mavi ang lumalabang sa pagkakataong ito. Tuluyan niya ba maubusan ng lakas? Tuluyan niya ba tumalon?
Next pair, staging.
Mami, picture muna, picture. Picture muna kayo dalawa.
Lola,
Trail, pustahan. Limandaan.
Sure,
Raiders ready. three, two, one, go shoot! Yan!
Naguluhan na po yung Beyblade. Panalo po yung isang Beyblade. Congrats!
two, one, go shoot!
Check down, check.
Shake hands, shake hands, shake hands, shake hands, shake hands, shake hands.
Good game yun, kuya. Good
Galing, galing, galing.
Oh, limang daan ko.
Sabi sa'yo.
Limang daan ko, dun ako sa kabila eh. <laughs> Dito ka rin sa kabila.
Stadium eleven.
Stadium ten. Ginong Vitalis. J M Mendoza. Stadium fifteen.
Manduduga pa eh.
Laro ka na.
one, go shoot!
Renz. Asa Renz? Stadium ten na kayo. Gian Renz, Stadium ten.
Shake hands, shake hands.
Skip mo na ako ah.
Top thirty-two. Lapit na, konti na lang to, part.
Pwede na ako umuwi, Pards. Kala ko talo na ako, Pards.
Top eight. Nilagay ko na yung dito. Yung mga
Nasa top eight na ako, Pards.
Panalo ka?
Nakaba na ako, Pards. Ito talaga to, mga batak na to, mga naiiwan dito, Pards. Liga ng malalakas na to. Kami-kami na to. Mga matagal na sa larangan ng Beyblade.
three, two, one, go. three, two, one, go.
Parang nauna ako, Pards. Parang sa mata ko, nauna akong tumalsik, Pards.
Nauna yung Phoenix Wing.
G G, boss. G G, boss. Nice game, nice game. Top eight. Top eight, not bad. Boss G G.
May lower bracket pa, Pards.
Makakabalik pa ako, Pards.
Makakabalik ka pa, Pards.
Mabs, babawi kita dun sa tumalo sa'yo, ha. Minamarkahan ko lahat ng tumatalo kay Mavi, eh. May jacket siya na para siyang anime na Beyblade siya, Pards.
Pards! Pards, makakalaban niya yung unang tumalo kay Mavi.
Ah, Pards, ito na, Pards.
Mapag-iiganti mo ba siya, Pards?
Ito lang, Pards. Pag-iganti ko anak ko dyan, Pards.
Sure ka dyan, Pards? Baka matalo ka.
Maniwala ka sa akin, Pards. Pards, yung tipo pag uwi ko ng bahay, matutulog na lang ako, Pards. Kasi pagod na ako sa hila, Pards. Tingnan mo, ha.
Mabs, makakalaban ni daddy mo yung tumalo sa'yo. Makakalaban niya yung tumalo sa'yo.
Huh?
Yan o. Yung tumalo sa'yo kanina. Yung tumalo sa'yo kanina.
Huh?
Makakalaban ng daddy mo.
Junnie Boy versus Fujiwara. three, two, one, go! Semifinals match for our Talpukan tournament. Di Matayos.
Sayang, Pards. Sayang, Pards.
Pero tingnan natin. Go shoot! Dahil ba, nawalan na rin ng puwersa yung Aero Pegasus ni Chad. Tingnan natin kung may kakaibang puwersa na ilalabas to. Pero mukhang unti-unti na nga din nauubusan ng stamina. Habang yung Wizard Rod naman ni Matayos ay sobrang kalmado pa.
<laughs> Kumamay ako sa kanya, akala ko panalo kami. Talo pala.
Seventh place ako, Pards.
Our eighth place will be Tegu.
Meron ka ng Phoenix Wing.
Tegu.